Sagittarius, ngayong araw ang iyong enerhiya ay medyo mababa, kaya't mas mainam na ipagpaliban ang mga planong lakad o usapan na maaaring magdulot ng gastos at kabusitan. Mas makakabuti na manatili sa piling ng pamilya, dahil ang kanilang presensya ay magbibigay ng kasiyahan at swerte para sa buong linggo. Kung may plano kayong maliit na negosyo, ngayong araw ay ang tamang panahon upang magplano at magdiskusyon. Kung mag-aayos ka ng maliit na selebrasyon para sa pamilya, mas mainam na huwag nang mag-imbita ng ibang tao upang manatili ang swerte sa inyong tahanan. Mas mabuting sa pamilya lamang umiikot ang enerhiya para hindi maubos ang biyaya. May pahiwatig ng swerte sa Saturday, ang mga plano ay may dalang sweet na magagawa, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring makaranas ng kalungkutan o pagsubok. Ang iyong linggo ay maaaring magbago depende sa mga desisyon mong gagawin. Huwag kalimutang sundin ang gabay ng iyong intuition upang matiyak ang tamang landas na tatahakin. Sa trabaho, walang senyales ng malaking problema, ngunit iwasan ang makisama sa mga taong mahilig magmagaling at magdulot ng gastos. Maging masinop at manatiling positibo sa mga gawain. Ang mga kulay na color white at color yellow ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number 8, number 42, at number 29 ay magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng proteksyon at dagdag na inspirasyon sa iyong araw.